Hello, hello, hello. Welcome to my YouTube channel. Dito tayo ngayon sa parke. So, dami kawakan ngayon. Yan yung mga pan. Hinintay namin yung container. Maglo-loading kami ngayon. Yan. Hanggang dito yan. Dami yan. Hanggang dito sa likod. Dami ngayon na stock ko. Kaya lang medyo madilim na dito. Yung mga bahay bakante na. Oh. Ito sa kabila. Ayan o. Ito naman yung mga pinagsasapin sa ilalim, mga foam. Ito yung work namin pag wala kaming deliver sa furniture. Daming stock din sa Pulo German ito eh. Ito German ito. Ang dami. Ayan o, made in Germany. Yung kulay blue. Ito tayo ngayon. Hanggang dun sa labas. Layo pa yan. Ayan, hanggang dun. Hanggang dun sa labas na yan, oh. Ayan. Ayan mga Germany. Ayan. Ito yung mga kulay. Maraming kulay din to eh. Ito medyo maputi ang kulay ito. Ito yung mga iba. Ito. Ito rin yung iba kulay. Maraming kulay yan. Ito, China to eh. Kaya lang magaganda rin naman. Yeah. Kung naman po yung aking channel, subscribe naman po. Salamat. Hanggang dito lang muna po kasi may work pa tayo. Baka masita tayo ng ating amo.